Mm.
Eh, sabi ni Bo.
And, siyempre, ito ang aming likuran. Ito yung dirty kitchen ko.
Hindi mo na yan?
Okay.
Pag naubos ni isang
May isa pa. Ayan pa. Nakaabang pa yung isa. Yan. Naka-ready pa. Bali, na-miss ko.
Buwan pa. Alam ko na ang dami kukuha ka, Paulo eh, kaya inunahan ko na eh. Hati-hati nga. Kasi alam ko si Paulo busy.
Si Aris, ano kaya tanong na eh.
Busy yan, kaya kinu kumu nung isang buwan pa sinabihan ko si Paulo na, Pao, sa akin ka. Kaya,
Kabait may bata na yan. Nasaan sila doon na kaya? Be.
basta kayo sa Tabason. Sa Tiyog, sakay mo, Tiyog. Tiyog, sakay mo na.
Hindi natin na.
Nakalagay ka pa rin yung sa may tulay. Dalawang tao baga na nakaupo doon. Ba, ikaw ang may pangalan eh. Yung ginawa doon, ano, yung
Ah, si pangit yun. Ay, ginawa kang example.
Saan yun?
Oo.
Lalo dadapin lang namin yan eh.
Oo.
Di, okay lang yun. At least may sobre. Ah, ito.
uh, dalawang tao ay naka, may lamisa din.
Kaya
<laughs> Iba, di ba naman gumawa eh.
Grabe.
Ay, ah, may, may tinding hawak.
Ano kaya ginagawa ko?
Yung uko nilang hawak, yung
Natulog na sentro ba? Magdamag, matulog ka na, wala. Sabi ba, maganda na.
nakapantalon din. Nakapantalon bago yung sombrero.
Ano, ano, Mars yung ano? Sabi kay mama mo. Ano kasi tayo dito?